Alam mo yung maliit na bulsa sa tabi ng bulsa ng pantalon mo? Yung parang mini version ng bulsa na minsan eh, kasyang-kasya lang ang isang baryang piso o maliit na U S B? Ayun, oo, yan mismo. Napansin mo bang hindi mo talaga alam kung para saan yan? Ilang taon mo nang suot ang jeans mo pero hindi mo pa rin alam kung may rason ba talaga yan o trip lang ng designer. Well, congrats! Kasi today, malalaman mo na kung bakit may bulsang maliit sa pantalon. At oo, may totoong dahilan kung bakit nandyan yan at hindi lang basta design. Fact boys at fact girls, it's me, Maya. Welcome to Oh No ng FactYo Daily.
History,
Pambihira! So, rewind tayo ng kaunti. Mga kalagitnaan ng eighteen hundreds, panahon pa ni Levi Strauss, yung O G na gumawa ng unang jeans sa mundo. Si Levi, isang German immigrant na lumipat sa Amerika noong panahon ng California Gold Rush, yung era na halos lahat ng tao gustong maging instant milyonaryo sa pagmimina ng ginto. Ngayon, imagine mo yung mga minero noon, buong araw silang nakayuko, nag-aalsa ng bato, pawisan, at syempre walang washing machine. Kaya kailangan nila ng pantalon na matibay, hindi basta-basta napupunit at may mga bulsa para sa gamit nila sa trabaho. Diyan pumasok si Levi Strauss na gumawa ng pantalon gamit ang matigas na telang denim. Pero hindi pa siya mag-isa sa storya kasi may partner siyang si Jacob Davis, isang tailor, my friend, na naisipan lagyan ng metal rivets yung mga tahi ng pantalon para hindi agad mapunit. And boom! Ipinanganak ang unang jeans noong eighteen seventy-three at eventually naging Levi's five oh one yan. Pero teka, saan papasok si maliit na bulsa dito? Ito na yung plot twist. Noong panahon na yon, uso pa ang pocket watches. Yung mga lumang orasan na parang maliit na locket tapos sinasabit mo sa chain. Hindi pa uso wristwatch noon kaya ang mga tao naglalagay ng pocket watch sa bulsa para hindi magasgasan o mabasag. At dahil yung mga minero ay laging gumagalaw, kailangan nila ng secure na lalagyan ng pocket watch nila. Aba eh kaya ayun, si Levi Strauss naisipan niya, hmm, paano kung lagyan natin ng ekstrang maliit na bulsa sa loob ng bulsa para doon ilagay yung relo? At boom! Nabuo ang watch pocket o fob pocket na siyang pinagmulan ng maliit na bulsa sa jeans mo ngayon. Ang catch, kahit wala na halos gumagamit ng pocket watch ngayon, andyan pa rin siya. Parang ex na hindi mo na kailangan pero ayaw mo pa rin i-delete kasi may sentimental value. Kaya kahit one hundred fifty years na ang lumipas, andyan pa rin yung maliit na bulsa bilang tribute sa original design ni Levi's. Kumbaga, classic na siya, parang trademark ng jeans.
Pero teka, hindi lang yan. Maraming gumagamit ng maliit na bulsa ngayon sa iba't ibang paraan, depende sa trip ng tao. Kasi once na nawala yung pocket watch culture, eh naging multi-purpose na siya. Halimbawa, may mga cowboy noon na nilalagay dyan ng posporo nila kasi sakto lang ang laki at hindi agad mababasa. Yung mga sundalo minsan, nilalagay dyan ang maliit na kutsilyo o bala. Oo, legit to sa mga war era jeans. Pambihira! Sa modern times, ginagamit siya ng mga musician para sa guitar picks, ng mga bartender para sa coin tips, o ng mga hipster para sa U S B o AirPods. At syempre may ilan pa ring naglalagay ng baryang naman hindi naman nila mabubunot ulit kasi ang sikip ng opening. Ngayon baka isipin mo, eh kung hindi na siya functional, bakit hindi na lang tanggalin ng mga brand yan? Good question. Ang sagot, heritage at identity. Kasi sa fashion, may mga bagay na hindi mo tinatanggal kahit luma na dahil bahagi na siya ng D N A ng disenyo. Parang signature ni Levi's yan. Kung aalisin mo, parang binago mo na yung classic formula ng jeans. At alam mo ba, kahit ibang brands tulad ng Wrangler, Lee, o kahit H and M at Uniqlo, may maliit na bulsa pa rin sila. Kasi hindi lang ito practical detail, symbolic na rin siya. Symbol siya ng original workwear roots ng jeans. Isang paalala na ang suot mong panggala ngayon ay dati palang pambato ng mga minero at manggagawa. Pero ito yung mas interesting part. Ang bulsang yan ay hindi talaga bulsa sa bulsa. I mean, bulsa sa loob ng bulsa. Technically, it is a fifth pocket, my friend. Kasi yung typical jeans mo, may dalawang bulsa sa harap, dalawang bulsa sa likod, tapos yung maliit na bulsa, yun ang panglima. Kaya nga madalas sa mga Levi's label, nakalagay five pocket design. At kung mapapansin mo, hindi rin pare-pareho ang sukat niyan, depende sa brand o modelo. Aba eh yung iba, sobrang liit na parang lalagyan ng tikoy haha. Yung iba naman malalim pa sa damdamin mo, kasyang-kasya ang U S B, lighter o maliit na lapis. Pero may konting jeans trivia pa na baka hindi mo alam. Noong mga unang batch ng Levi's jeans, yung maliit na bulsa ay may rivet pa sa gilid para mas matibay. Pero tinanggal nila yun noong nineteen thirty-seven kasi reklamo ng mga tao nakaka-scratch daw nung gitara, upuan at relo. At nung nag-evolve na yung jeans design, naging purely aesthetic na lang yung bulsa. Wala nang kinalaman sa kung saan pa man. Pero dahil gusto ng mga tao ng consistency, nanatili pa rin siya hanggang ngayon. Kaya kung may makikita kang denim historian na nagsasabing, "That's the watch pocket," oo, tama siya. Pero technically ngayon, coin pocket na lang talaga siya kasi mas realistic naman gamitin para sa barya, di ba?
Pambihira! At kung curious ka, may ilang modern jeans brands ngayon na nag-e-experiment na tinatanggal na yung bulsa o pinapalitan ng zipper patch o branding tag. Pero ironically, yung mga vintage lovers, mas gusto nila yung may maliit na bulsa pa rin. Kasi daw, jeans aren't jeans without that little pocket. Parang you can modernize the denim, pero dapat hindi mo burahin ang pinagmulan. So, next time na isusuot mo yung jeans mo at napansin mo yung maliit na bulsa sa gilid, isipin mo, hindi yan basta design lang. Aba, iisa yung living relic ng eighteen hundreds. Parang time machine na nakatahi sa pantalon mo. So ayan, mystery solved, my friend. Minsan kasi yung mga simpleng bagay na hindi mo pinapansin, may malalim palang pinagmulan. Kaya next time, bago mo sabihin, "Wala lang yan," isipin mo muna, baka one hundred fifty years na siyang may dahilan. At syempre, huwag kalimutang i-check kung may laman pa yung maliit mong bulsa, baka nandun pa yung nakalimutan mong piso noong twenty eighteen. Comment mo nga sa baba kung ano na mga nailagay mo dyan sa bulsa na yan.
Now you know, my friend, gaya ng sa muli, it's me, Maya. Ito po ang Oh No, the world is weird, my friend, and we are here to prove it. Shashay!
Legends, what ifs, and history. Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery.